So sa hapon ito, ipapaliwanag ko sa inyo ano ba yung KPML. Iniingatan ko yung kilos ko, baka pinagmamasdan nyo na. So ang KPML ay kilusan patungo sa lipunan. Ulit tayo, okay? Kilusan ng lipunan, kilusan patungo sa lipunan maunlad. Ito po yung form niyan. Meron tayong form. Pwede ba makita yung may ID na form? Yung ginamit natin doon sa ano, sa resort? Gamit. Ito po yung form. Kuya Mac. Yan. Di ba wala tuwing politikahan naman, makikinig lang. Tapos boboto, tama ba? Tuwing lahat ng mga politiko tatakbo rito, boboto, makikinig lang kami, wala namang ganyan, ba't ikaw may gimmick ka pang ganyan? Ano naman nanalo siya, at tiyak naman ay ipapanalo natin siya dito. Pagkatapos nun, kilala niya pa rin tayo. Di ba ang hirap naman kilalanin, ang dami natin? Kadalasan bumoboto sa 1, yung huling boto ng number 1 na kandidato dati ay umabot na number 1. Kaya ba natin gawin number 1? Palakpakan natin yan. O ginawa na natin number 1, kilala pa rin tayo. Paano mangyayari?